Idol Mac, lalo pag ano yan, bubuksan.
Bakit?
Ano yan?
Eh, nag-uunahan yan.
Ano yan? Oo.
Kaya mo yan.
Ay, hindi ba? Hindi ko kaya yun. Ang hirap naman ba?
Ba? Paano yan? Pipila yan?
Oo,
Ba? Akala ko ba ayaw makipag-unahan doon? <laughs> Ah! Pupunta na! Bug! Ano, cute? Bilisan mo, cute! Ano, cute? Aga natin nagising, no?
Kaya nga ba?
<laughs> Madilim pa iyo.
anong oras lang yan eh.
Wala kaya, magaganda ba talaga mo kung okay dyan?
Ba, magaganda yan. Eh ba, arrival ngayon eh.
Hmm? Ah, yung arrival mga yan.
Oo.
Eh,
Aba.
ang dami na kagad nag-aantay, no?
Idol Mac, lalo pag ano yan, bubuksan.
Bakit?
Ano yan?
Eh, nag-uunahan yan.
Ano yan? Oo.
Nag-uunahan, pre. Nag-uunahan daw pag yung bubuksan yan, yung ano, tindahan.
Una nga po, ikaw bibili kay Chocolates po.
Mm. Ikaw, cute, may pagsabayan ka ba?
Ay, hindi ba?
Ano bang bibilin mo?
Yung mga vintage, siyempre.
Hmm?
Kanya.
Eh, ikaw, ikaw nga.
Ha? Wala, mga pang basketball lang ang anuin ko eh. Kahit di na ako makipag-unahan doon.
Di, tingin na tayo, kaya mo sa chocolates na.
Ba, ang dami yan. Idol Mac.
Hmm, kagulo talaga yan.
Isa pa. Ba, eh puro banded yan eh. Ang dami yan.
Eh.
Oo, kaya mo yan.
Makakita mo magkakagulo ba mamaya?
Aba, makita nyo, may, may gumagapang dyan.
Eh. <laughs>
May nagsisikuhan. Oo, may nagsisikuhan. Magapang.
No, ikaw, kaya mo yan.
Ay, hindi ba? Hindi ko kaya yun. Ang hirap naman ba?
Ba? Ba, hindi ka makakuha ng vintage, no?
Oh, hindi makakapag-unahan dyan.
Makakuha ka ng vintage, bugbog ka naman.
Ba, ang nga maganda eh.
<laughs>
Yung tumutulong ka eh.
Yun.
Oo.
Ay, ako gumising ng ganito ba?
Oo nga ba, ang aga pa masyado, ang dilim pa eh, oh. Ay na, binubuksan na kaya.
Ayan, o.
Ay, pasok ka na yan. Pasok ka na.
Pagpasok ng naka ni P J na, ayos na. Maganda na tayo.
Hmm.
Aba, makita mo yan. O. Sabi mo yan.
Ito, oh, ito, sama-sama eh, no.
Saan yan?
Ano yan, magtatropa yan.
Aba, magtatropa yan. Pagdating sa loob na, wala nang tropa yan.
Ay, away-away yan.
Aba, aga-aga na yan.
<laughs> Ano, makipagsabayan ba tayo?
Eh, ang balaki niya, pre.
Oo nga ba? Ikaw, cute.
Oo, nandito kaya nakaupo lang muna ako eh.
Hindi nga. Ang sipis niya, baka makawawa lang yung sikot.
Oo. Wala, hindi ka makakuha ng vintage pag gaganyan-ganyan ka, no?
Ganyan tropa ko pa yan. Idol Mac.
Hmm.
Ayan, ganyan mga ukayan talaga. Ganyan na
Ngayon lang ako, ngayon ko lang makikita yung ganyan, yung...
ganyan ang trabaho mag-ukay.
Eh, galingan mo, cute.
Oo.
Vintage ang hahanapin mo. No?
Oo ba?
Aba, ako talagang makipag-agawan din ako.
Hmm?
Aba, ay trabaho ko na yan eh.
Oo. Ayun, no, sama ka kay Elo ito.
Oo, oh, dyan, didikit nga lang ako dyan.
Oo. Uh, ako, mag-aano lang ako dito. Bibidyo ako na lang to. Ba, nasa na?
Wala na agad dito makipagtunan.
Ba, ano yan? Pipila yan?
Oo, oh,
Ba, akala ko ba ayaw makipag-unahan doon? <laughs>
Malakas ang loob.
Tignan natin, tignan natin kung ano gagawin yan.
Kaya tayo makukuha dyan.
Wala, hindi, hindi tayo makipag-unahan.
Ayan, Idol Mac.
Eh.
Nakaupo na yung isa. Gagapang din.
<laughs> Gagapang to.
Makikipag-unahan daw si Kuya.
Eh na, eh na, eh na. Eh na. Ah! Pupunta na, bug! Ano, cute? Bilisan mo, cute! Ah, ah, ang gulo. <laughs> Ayun, ah. Nasaan na? Ayun.
Panatagan na yun.
Ayun, nakuha na agad. <laughs>